Siya ay nasa Korea, uy, minsan lang mamasyal to ha. Pag si Bongbong namamasyal, pinapakita ko sa inyo ha. Kaya papakita ko din si Inday pag namasyal. Ito siya. Nasa ano siya, nagsalita siya sa Korea ng anyong sayo. O, play natin.
Kanyang pagbisita sa South Korea, binigyan diin ni Vice President Sara Duterte ang kahalagahan ng pagtuturo sa mga bata ng kakayahang matukoy kung alin ang totoo sa hindi. Nakatutok si Ian Cruz.
Sa kanyang keynote speech sa Global Education and Innovation Summit sa Seoul, South Korea, sinabi ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na kailangan makasabay ang edukasyon sa mabilis na pag-usad ng teknolohiya. Pero kailangan din anyang maituro sa mga bata kung paano malalaman ng totoo sa hindi totoong impormasyon.
It is equally important to teach how to differentiate truthful information from the untrue, to know what contributes to a learner's development and what does not, and what will instill in them the correct values that will turn them into productive citizens of our respective countries.
Malaki rin daw ang ibubunga ng artificial intelligence para sa mga bago at malaking oportunidad sa edukasyon,
Pero bakit ganun? Inday Sara, makabagong uh, makabagong teknolohiya, uh, malaki yung maitutulong ng digitalization sa mga estudyante. Pero ma'am, bakit nabawasan po ng uh, malaking halaga yung budget ng Philippine Science at saka ng mga sciences, mga science school? Bakit kaya? Diba? Yan yung mga magagaling na mga kabataan natin, mga nag-iimbento ng mga technology eh. Yung mga future uh, innovators and scientists natin, dyan manggagaling sa Pisay, Marisay, ano, Quezon City Sai, Manila Sai. O, di ba? Diyan manggagaling eh. Pero bakit binawasan natin yung pondo nila? Paano na? Paano na yung kanilang mga ano, mga proyekto tungkol sa ano, ayan, D O S T, uh, Bright Naria. Oh, di ba? Pero na, na, nakita mo yung balita nung nakaraan, Bright, yung uh, nabawasan daw ng parang uh, malaking halaga yung budget ng uh, Philippine Science. Oh, eh syempre under yun ng ano eh, under yun ng Department of Education na uh, ng C- Commission on Higher Education. Ay hindi, tama, DepEd kasi high school yun eh. Oo, uh, nawala yun eh, nabawasan yun.
pero kailangan may safeguard dito.
And the advent of artificial intelligence will certainly create another paradigm shift in education. While this possibility will present newer and greater opportunities, will present many uncertainties in our vision of digital education. Paramount consideration whenever and wherever we use and develop technology should wrap around critical thinking, communication, collaboration, and creativity.
Nasa South Korea ngayon ang bise para sa iba't ibang aktibidad kasama ng pakikipagpulong kay Korean
Iba talaga aura ng Duterte, no? Napansin nyo?
Iba ang aura ng Duterte talaga, no? Parang super saiyan, no? Eh, si Marcos yan, lulugo-lugo na tayo, inantok na tayo eh. Pero si Inday Sara, iba talaga, no? Parang all eyes, all ears sa kanya, no?
Deputy Prime Minister Lee Joo-ho. May mga taga-DepEd rin daw na tumitingin sa mga teknolohiyang posibleng gamitin ng mag-aaral sa ating bansa. Sa isa namang panayam, sinagot ni V P Sara ang mga puna tungkol sa paggamit ng confidential funds ng kanyang mga tanggapan. Sabi niya na ayon sa batas ang paggamit
Sabi ni Joy, pwede pala yun yung Pangulo na Singapore. Tapos hindi naman, kasi hindi naman sila pwedeng dalawa mawala. Kailangan pag nawala yung isa, pagbalik ng isa, saka umalis yung isa. Oo, kasi nung linggo, nakabalik na si B B M dito sa Pilipinas, kau naman. Pupunta siya next month, October, pupunta yan sa Amerika. Oo.
sa mga ito, anya, posibleng politika raw ang nasa likod kung bakit hindi tumitigil ang issue.
Base sa assessment ko, sa experience ko sa politics, uh, meron talagang uh, politika sa lahat ng bagay.
Kasama ito.
Hindi lang sa mga issues na
Oo naman, sa mga opisina nga lang, may politika eh. Oo, may politika yan sa lahat ng bagay. Oh. Uh, ano yan, palakasan. Pag nagkaroon ng palakasan, palakasan in, uh, ano yan, in English, it's politics. Oo, ganun yan.
lumalabas, hindi lang sa mga atake na lumalabas, even sa trabaho, meron talagang politika.
Including po itong sa confidential funds.
Oh yes, opo, uh, yes. Uh, the way na hindi nakikinig yung mga nagtatanong, hindi sila nakikinig sa sagot, uh, makikita mo na merong agenda na nilalatag.
Nakipagkita rin si Duterte sa Filipino community dito sa Seoul. Sila ang kinatawan ng mahigit animnapu libong Pinoy na naninirahan at nagtatrabaho dito. Mahalaga raw na pasalamatan sila na nagsasakripisyo para sa kapakanan at pagpapaaral ng mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Mula rito sa Seoul, South Korea para sa
Yo, palakpakan. O, hindi ba? Hindi naman sila sabay umalis. Umalis yung isa, tapos pagkatapos pagbalik ng isa, yung isa naman. Pero ito naman, importante itong uh, pinuntahan ni Inday Sara na to.